Hi guys, magandang umaga sa inyo, sa inyong lahat dyan, mga kalanski ko. Ayan, for today's video ay nandito tayo sa may eskwelahan. Dito ako sa elementary. Dito ako sa may elementary school sa aming probinsya guys, naglalakad. So, kailangan natin mag-video at mag-vlog kasi need na po natin mag-upload. So, ayan guys. Ayan, ayan. Maraming salamat sa mga patuloy na nagsusuporta kang Lanskiemay Vlog's, and sana ay wala po kayong sawang susupport sa aking mga video. So, kahit nahirapan po ako, may lagnat po ako ngayon, so kailangan ko pa rin mag-vlog. So, ayan guys, no. Papakita ko po dito yung, ito po yung office ng elementary school guys. Ayan. Principal office po yan. Ayan po ang principal office guys. Pasensya na kayo guys kasi medyo nanginginig yung kalamnan ko guys dahil nilagnat po ako. May lagnat po talaga ako ngayon. So habang ako po ay naglalakad, papakita ko po sa inyo na ito po yung elementarya ng aming probinsya sa Central Elementary School. Ayan po. Ayan po. Ayan po ah. May pupuntahan lang po ako. Ayan guys. Maraming maraming salamat sa patuloy nyo pong pag susuporta sa aking channel guys.
Ito po yung ano, simbahan ng Iglesia, tawag dito, Independencia. So dito po tayo liliko, guys. Ito po yung harapan ng ano, simbahan na nakaharap din po sa elementary po. Ayan. So habang naglalakad po tayo, ako po ay magba-vlog. Ayan. So may mga kahoy-kahoy po dito, guys. So ayan. So ito po yung central. Ayan, marami pong mga tawag dito, mga wawalisin na dahon kasi malakas po ang ulan kagabi. Kaya ganun. So dito po ako nakaano naglalakad sa may likuran po ng ano, elementary. So may pupuntahan lang po talaga ako. Ayan, guys. So kung baguhan ka pa lang din sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe my YouTube channel, Lanskiemay Vlog's, and follow my Facebook page, like, comment, and share. So hanggang dito na lang po. God bless you all. Bye-bye.